Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maingat sa pagsasalita, at laging inuuna na mapasaya ang mga kapamilya. Sa gawain ay laging inuuna magtrabaho at maging masigla at masipag para sa ikakaganda ng pamumuhay, at kung gagawa ng pagtitiwala ay sa mga kapamilya ang unang gagawin, para makagawa ng naaayon na gagawin. Ayaw ng usapang may kaberdehan at kabastusan, iiwasan na ang ganoong pag-uusap, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number ten, number thirty-three at number twenty-five. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi basta magagawang magtiwala kagad, laging maingat sa buhay, para ang buhay ay makagawa, laging masigla para makagawa ng pagkita ng perang maayos, gagawa ng masipag sa trabaho ng patuloy na magkaroon ng mahabang trabaho, laging pag-aaralan ang gagawin bago mag-uumpisa ng isang bagay ng trabaho, may katapangan ang ugali na gagawin pagkailangan at magiging maingat naman sa pagsasalita, at may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color B L U five, number twenty-two, number twenty-four at number thirty-two. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may masipag na ugali. Para nakakatapos ng mga gagawin, at hindi gagawa na mangangako sa mga kausap para walang maging suliranin, may ugali na madaling mainis ngayong araw, at sa pera ay maingat, mas gusto ang makaipon ng maayos para sa magandang buhay pamilya, may katapangan din ang ugali ngayong araw na maingat sa pagsasalita, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty-four, number twelve at number eight. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maingat na maunawain. Ngayong araw, at may ugaling mapanuri sa mga nakikita.
At bago may gagawin naman ay gagawa ng pag-aaral, sa mga sasabihin sa mga kausap para walang makuhang problema, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, para walang babayaran na utang na loob. Inuuna ang kasiyahan ng pamilya na laging masikap sa mga ginagawa, at maingat hindi kagad nagtitiwala kahit pamatagal ng kasama lalo na sa pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number fifteen, number twenty-five at number eleven. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali. Ngayong araw na laging mapagmasid na madisiplina ayaw ng mga usapan na may kabastusan, may natatagong katapangang ugali at kayang ilabas pagkailangan, masinop sa gamit. Na napundar hanggat maaari ay ayaw ng nagpapahiram, at ayaw ng pag-usapan ang buhay ng ibang tao, na mahaba ang pasensya at istrikto sa trabaho para makatapos ng maayos, at may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya, at maaruga sa pagkain ng pamilya. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-five, number ten at number thirty-three. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matahimik na ugali. Nagagawa ng mag-isa ang nais para walang maging abala. May katapangan ang ugali na magagawang ilabas pagkailangan. Ayaw ng mga usapang mahaba at paligoy-ligoy at kaberdehan. Uunahin na makagawa ng maayos na gawain, kaysa makipag kwentuhan para walang suliranin, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at pag nakagawa ng pangako sa pamilya ay gagawin, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number twenty-four, number sixteen at number twenty-nine.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maingat at ayaw din ng usapang pag-utang ng pera, para makaiwas sa makakaaway na tao, may mapanuring isipan hindi basta magagawan ng kalokohan dahil sa malakas ang pakiramdam. Sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan dahil ayaw nag-iipon ng perang madumi, at may isang salita sa ginagawa at paninindigan, hanggat nasa tamang katwiran, masaya na masipag lagi sa mga ginagawa para sa pamilya, malambing sa mga minamahal sa buhay, at may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-four, number eight at number thirty-nine. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga at pagmay nasabi sa pamilya ay gagawin para laging may masayang relasyon sa tahanan. Kung sa trabaho ay may striktong pag-uugali, ayaw ng chismisan, mas gusto ang gumagawa at para makagawa ng kasiyahan ng pamilya, may kadaliang magdududa ngayong araw na mapagmasid, wala sa isipan ang magpautang ng pera sa ibang tao, maingat sa paghawak ng pera para makaipon ng maayos na para sa pamilya, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-five, number eleven at number forty-five. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, sa trabaho sa mga ginagawa at sinasabi ay naninigurado para hindi mapintasan, sa pinagkakakitaan kung kikilos ay maingat ng makaiwas sa problema, ayaw ng may madidinig na pagmumura sa tahanan, matyaga sa trabaho at hindi makukuha sa mga biglaang pagkita ng pera o suhulan, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number twenty-five, number forty at number thirty.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga at masipag.
Sa oras ng trabaho at wala sa isipan na gumawa ng kakaiba.
Sa hanap buhay kung para umasenso, at laging inuuna ang makagawa ng kasiyahan para sa pamilya, at kung makapagsasalita ay pinag-aaralan para walang makaaway na tao, ayaw ng mga usapang may kayabangan at mga tuksuhan ng pagmamahalan, may matyagang ugali sa mga dapat magawa na masinop sa trabaho sa mga ginagawa para makapagpaunlad ng buhay ang nasa isipan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number twenty-six, number eleven at number forty. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mapag-ipon ng kinikitang pera at walang balak magpautang sa ibang tao, madisiplina sa trabaho at hindi gagawa na pwedeng mawalan ng pinagkakakitaan, laging maaruga sa pagkain ng pamilya ng laging may malusog na mga kalusugan, at may katapangan ang ugali na wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number nine, number twenty-two at number thirty-six. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi magbibigay ng pagtitiwala kagad, may isipang mapagsuri na matalino, sa trabaho ay masinop at hindi kayang makuha sa mga regalo o palakasan na suhulan ng pera, laging nag-iisip na maingat sa pamumuhay para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Kung sa pagseselos, may tiwala sa pagmamahalan, may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa mga kapamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number eight, number twenty-five at number thirty-four.